Aasahan pa rin ang malakas na pag-ulan sa Mindanao dala ng Intertropical Convergence Zone o I T C Z na umiiral pa rin sa malaking bahagi ng Mindanao. Samantala, saglit na pag-ulan naman ang aasahan sa Luzon at Visayas, dala naman ng easterlies. Alamin natin ang ulat panahon mula sa ating iWeather Center.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na patuloy na umiiral ang Intertropical Convergence Zone o I T C Z sa Mindanao, kaya asahan pa rin ang mataas na tsansa ng malalakas na pag-ulan. Samantalang sa Luzon at Visayas, patuloy rin ang epekto ng easterlies na nagdadala ng mga saglit na pag-ulan at thunderstorms. Base sa PAGASA, walang binabantayang L P A o bagyo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at eighty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius at eighty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang chance ng uulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at seventy percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-five to thirty-one degrees Celsius ang agwat ng temperatura at seventy percent ang chance ng pag-ulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at ninety percent ang chance ng uulan. Ang Lanao del Norte papalo bukas sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang chance ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng nineteen to twenty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at sixty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five twenty-seven ng umaga at lumubog ng six nineteen ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center.